Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Ito, talagang matindi. Ha? Matindi na naman ito. Talagang pinag-uusapan sa social media sapagkat uh, nagbukas ng daan ang pagkakahuli ho sa anim na suspect di umano na dumukot sa mga nawawalang sabungero. Batang katanungan, sino ang mastermind? Sino ang utak nag-utos dito sa mga ito? Yan ang ating tatalakayin, mga kaibigan. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito kung uh, nagustuhan niyo po. Ako po'y muling nakikiusap, mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Mahigit isang taon, naaresto na sa wakas ang anim na suspect sa pagkawala ng ilang sabongero sa Maynila.
Giit ng mga kaanak ng mga biktima, maging susi na sana ito para unti-unting mabigyang linaw ang nangyari sa mga nawawalang sabongero. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Gwardyado ng mga pulis habang isa-isang ibinababa mula sa sasakyan ng mga lalaking ito sa headquarters ng P N P Criminal Investigation and Detection Group sa Camp Crame kanina. Sila ang mga itinuturong suspect sa pagkawala ng anim na sabongero sa Manila Cockpit Arena noong nakaraang taon. Nadakip sila sa bisa ng arrest warrant sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Kinilala ang mga suspect na sina Julie Patidongan, Mark Carlo Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Matillano Junior, John Ray Consolacion at Dear Codilla. Huling nakita sa labas ng Manila Arena sa Santa Mesa noong January thirteen, twenty twenty-two ang mga sabongero sina James Bagay, Marlon Bagay, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, John Inonog at Roel Gomez. Ayon sa P N P, dalawang buwan minanmanan ng mga suspect bago naaresto ng P N P C I D G Region four A kaninang hapon sa kanilang safe house sa Parañaque.
They've been transferring from different places, kaya it is a very challenging ano, activity. Uh, that's why nagkaroon kami ng break. Uh, we were able to to have a established talaga kung saan sila uh, just three days ago, no? Kaya natunto namin. So, a lot of confirmatory activities ang ginagawa namin.
Bukod sa anim na suspect, naaresto rin ang dalawa pa nilang kasamahan dahil naman sa obstruction of justice. Sumalang na ang mga suspect sa booking procedure at dinala sa regional office ng C I D G sa Calamba. Sa ngayon, inaalam pa ng pulisya kung kanino nakapangalan ang safe house na tinuluyan ng mga suspect. Wala pa rin silang impormasyon kung nasaan na ang mga nawawalang sabongero at kung ano ang motibo sa krimen.
Wala pa tayo sa phase na gano'n, no? That will be an- another subject of uh, continuing investigation by the S I T G Sabungero. But for this activity, for today's uh, activity, we're just basing on the manhunt operation, bringing them, them into the uh, jurisdiction of the court para tumakbo naman yung, ano, yung kaso.
Ikinatuwa naman ng ilang kaanak ng mga nawawalang sabongero ang pagkakaaresto sa mga suspect. Pero hiling nila, sana hindi matapos dito ang paghahanap nila ng hustisya.
Sana sila na nga yung suspect, sila, sila na nga yung talaga gumawa. Maganda naman at uh, may nahuli naman mga suspect na at least na medyo may linaw na ng konti yung aming problema na pamilya ko. Ang hiling na namin na mabigyan ng hustisya kami.
Panawagan ng P N P sa mga kaanak ng missing sabongeros, huwag mawalan ng pag-asa.
I do believe that uh, the case is still uh, strong. Uh, we have uh, enough uh, evidence also that will uh, continue with the case even uh, with these witnesses na nag-back out.
Sa investigasyon ng pulisya, hindi bababa sa tatlumpu't apat ang bilang ng mga missing sabongero.
Okay, alright. Uh, yan po mga kaibigan. At uh, <laughs> napanood natin ang rolling ng uh, video. At uh, tungkol po nga po dito sa mga nawawala na sabungero ang ating tatalakayin mga kaibigan. At marami po ang katanungan dito na tanong na ika nga po'y ah, bubuksan muli. Hmm. At uh, shout out at maraming salamat News five. Ipahintulot po ang paggamit ng inyong kaunting uh, video clips. Suportahan po din natin yan ang uh, News five. Maraming salamat po. Eto, talagang uh, disclaimer lang po at paalaala mga kaibigan, yung uh, pinakita kong video na yan ay ilang araw po ang nakakakaraan na yan po ay uh, mga nahuli na anim na suspect Ah, na yan po ay uh, sangkot. Sila ho ang dumukot dito sa mga sabungero. Hmm. Ang patong po niyan mga kaibigan sa ulo ay uh, bawat isa ay isang milyong piso. Anim po sila. So mayroon pong kabuuan na anim na milyong piso. Tandaan po natin, pera po ng gobyerno. At yan pong pera ng gobyerno na yan ay galing sa buwis. Ang ginastos po para lang po magkaroon po ng reward at maganda naman po ang ika nga po ay resulta. Nandiyan po sa ika nga po ay mahigit isang taon na pagtatago nila ay nahuli na po itong mga suspect na ito. Mga kaibigan, importanteng mahalaga po ito na ika nga po ay mahuli ang pagkakahuli po dito. Napaka-importanteng mahalaga ho. Alam niyo ho kung bakit. Ito po ay uh, mahigit isang taon na na pinagdidibatihan at napadana nga po diyan sa Senate hearing na maraming anggulo na po ang nangyari. Subalit, wala pa pong natutukoy na mastermind. Hmm? Bakit ko po nasabi ito? Ah, kahit po sa social media ay pinagdibatihan na rin po ng iba't ibang vlogger noon. Ah, at uh, yun nga po, may mga tinuturo na mastermind at uh, bago nga mastermind, mga kaibigan. Ah, at sino nga ba ito na bagong mastermind na tinuturo? Ah, talaga nga matindi. Matindi po ito. <laughs> Ay, tiklo ka na naman, timbog ka. Ah, ay huwag kayong mag-alala at malapit na ito. Matimbog. Mm. Maraming salamat po sa lahat na nagbibigay ng public opinion. Diyan ho sa comment section. Alam po natin ang tinutumbok nyo. Maganda po yung ganyan. Mayroon po tayo na ikangay kaalaman kung sino po ang tinuturo na bagong mastermind dito, mga kaibigan. Muli po, ang dami ho nagbibigay ng public opinion diyan sa comment section. Nauunawaan ko po kayo. At uh, hindi ko man pamanho ito tinatalakay itong uh, mga nawawalan sabungero. Ah, ay uh, marami na rin po ang nagpapaabot na kung pwede ho ay talakayin ko itong ika nga po ay pagkawala ng uh, sabungero na ito. Hmm. At uh, sinasabi nyo po diyan na nandyan din po yung mga ika nga po ay uh, mga tao na pinangalanan nyo po. Naunawaan ko po kayo at malaki pong ano yan, impormasyon na ika nga po binibigay nyo. At uh, sana po maunawaan nyo din po ako kung ganito po ang ika nga po style ng aking pag-vlog.
Ha, yan po ay naipaliwanag ko na. Sa madaling salita, hindi po tayo basta laban ng laban, sugod ng sugod, mga kaibigan. Para naman magkaroon ng kredibilidad ang aking mga tinatalakay po. In one word, gusto ko po muna na ika nga po ay nagsusuri, at pangalawa, ayaw ko po lalong-lalo na ang mga nanunungkulan ah, ay uh, aking nababypass. Ayaw ko po silang pangunahan, lalong-lalo na po. Hindi po ako ang nag-iimbestiga dito. Ah, hindi po ako ang nag-iimbestiga. Sila po ang nag-iimbestiga po, mga kaibigan. Kaya sab- kahit sabihin ko na alam ko at sa turo po ng mga public opinion at uh, <laughs> sasabihin ko po sa inyo na marami pong ika nga'y mga uh, ebidensya dito na ika nga po tinuturo na may kaugnayan ang tinuturo nyo pong mastermind. Ang tangi ko pong masasabi sa inyo, hihintayin ko pa rin po. Kung ano man ho, ay ika nga po uh, sa pagbubukas muli po nito, sapagkat ito po ay muling bubuksan. Ah, according po sa ating P N P chiefs. Pagpapatuloy ng investigasyon. Alam ko po, alam natin kung sino ang panibagong mastermind. Gusto ko sabihin ko na, ha? <laughs> Diyos mio, mabagin. Sandali lang ha. Baka hindi nyo kayang pigilan ay. Ah, parang ayaw ko na magpapigil ay. But beno mga kandes, yun nga ang gusto kong ipunto. Magbabase pa rin po tayo mga kaibigan para naman hindi tayo mabiktima ng fake news. Alam ko po hindi fake news ang pinapakalat nyo. Para na sa ganun po ay meron tayong strong, ah, matibay na pinaghahawakan. Mayroong kredibilidad. Hindi po masasayang na bigkasin po natin dito ang pangalan ng mastermind kung ito po ay manggagaling mismo sa nag-iimbestiga, mga kaibigan. Ha, at sino ito nag-iimbestiga? Ah, siyempre ang ating mga kinaukulan po. At uh, maraming salamat at uh, ito po ay magkakaroon ng panibago na ika nga po ay pag-iimbestiga. Ha? Asahan nyo po mga kaibigan niya. Bata, hindi po tayo diyan nagtatapos. Hindi po natin nakala- malaman sa ating pagbabalidate at uh, may nakuha po tayo talaga na ika nga po niluluto. Niluluto po natin yan ay. Hindi porke niluluto ho ay iba ang pagluto natin hilaw. Hindi ho. Ah, isa na po maunawaan nyo ako. Hindi lang po tayo doon nagbabatay sa investigasyon ng P N P.
Kung mayroon po talaga na ikahangay tayo na mas matibay pa doon, na ika nga po ay, uh, alam nyo na, ang gusto kong ipunto, ebidensya. Ako mismo ang babanggit to. Hindi ko sila pangungunahan, mga kaibigan. Sapagkat uh, alam ko naman, no, I really appreciate ang mga public opinion nyo po. Alam ko po matibay yan ang mga pinaghahawakan nyo, ang mga public opinion nyo. But, pakiusap po, kung hindi ko man mabanggit kung sinong tao na yan, sana po maunawaan nyo ako at maunawaan ko rin po kayo, mga kaibigan. Okay, alright, mabuti po tayo ay nagkakaintindihan. But ang importante, mahalaga po dito, mga kaibigan, ay may sapat na ebidensya. Itong ika nga po yung mga nahuli na ito. At nang sa ganun po para mabuksan muli itong kaso na ito na pagkawala ng mga sabungero. Nako po, ay lalong-lalo na ngayon ay uh, nalalapit ang Pasko, di ba? Ay uh, gustong makasama ng mga mahal sa buhay. Alam ko masakit ito at um, mahapdi ang mga nararanasan nitong mga asawa, hmm, nanay, mahal sa buhay nitong mga biktima ho. Eh mantakin mo, nandyan lang papunta sa iba nga, sa ikangay sa pagsabong. Ah, na maalam pa, yung iba ay binidyo pa, para lang uh, yung isasabong ay uh, mabidyoan bago pumunta sa sabungan. Subalit uh, hindi na po nakauwi, mga kaibigan. Ah, masakit po yan sa mga ika nga po'y uh, mga mahal sa buhay na ika nga po'y na, naiwan. Ha? At uh, ang punto de vista po natin dito, mga kaibigan, maliwanag naman po dito hmm, na napakahirap pong tukuyin ang isang ika nga po ay uh, mastermind kung wala po doon ho sa ika nga po itinuturo ng ebidensya, mga kaibigan. Datapwat sa punto pong ito ay nasabi ko po yan. Ah, matindi ito eh. Mahigit isang taon no, nang, nang nakaraan na hindi naituro ang mastermind. Hindi naituro kung sino ang utak, ha, sa pagpaslang. Ah, so I'm very sorry. Ah, hindi po pagpaslang, sa pagdukot, pagkawala ng mga sabungero. Katulad nga po diyan sa upload ko kanina, sa hindi pa po nakakapasyal-pasyalan nyo po. Hmm. Ay diyan po ay may mga nabanggit ho na pangalan. Ang ika nga po ay dinadawit, nagkaroon po ng conspiracy. Ibig sabihin ng conspiracy, pakikipagsabuatan ho. At nang sa ganun po, ay uh, itong si Atong Ang na isang gambling lord po ay uh, sirain, durugin ang pagkatao. At uh, according ho sa ikangay pinupunto ni Atong Ang, sinisira ang kanyang pagkatao, mga kaibigan. At nang sa ganun ho, malihis ang isyo at pagbintangan siya sa mga nangyayari sa pagkawala ng ikangapoy mga sabongero. Nasabi ko't natalakay natin muli mga kaibigan, ang tanong doon sa nakaraang pong Senate hearing, maliwanag po doon. At ito po ay aking uh, nagkaroon ng pagsasaliksik. Hindi ho, ika nga po'y uh, nakasuhan. Ito si Atong Ang na dinudurog ang pagkatao diyan sa Senado, lahat ng nawawala na mga sabungero ay uh, ibinintang sa kanya, mga kaibigan. At mayroong mga hinarap na mga testigo. Subalit dito sa pagharap ng testigo na aktwal na nagtuturo dito kay Atong Ang ay iba po ang itinuturo. Hindi po napatunayan na si Atong Ang ang siya pong ikangay nagpadukot sa mga nawawala na ito po pala ay napakadaming sabungerong nawawala. Hindi po bababa sa tatlumpu't apat. Mantakin mo mga kaibigan, ilan testigo ho ang ika nga po'y nandiyan sa Senado. Tinuro ng diretsahan, harap-harapan. Itong si Atong Ang, subalit ang resulta ho, walang matibay na ebidensya na mag-uugnay dito ho kay Atong Ang para patunayan na siya ang utak sa pagdukot dito sa mga nawawalang sabungero. Katulad po mga kaibigan ng nasabi ko, napakahirap hanapin ng mastermind, napakahirap hanapin ang utak sa ganitong sitwasyon kung ang mga nagtuturo ay siya nga ay nagsisinungaling, mga kaibigan. Bakit nasabi ko po yan, mga kaibigan, na nagsisinungaling? Kung hindi ho nagsisinungaling itong mga testigo na buhay na nagturo kay Atong Ang na siyang utak sa pagkawala ng mga sabungero, ay di sana ay maliwanag pa sa sabaw na dapat si Atong Ang ay kinasuhan dito at dapat si Atong Ang ay siya pong ikangay utak na kinasuhan dito sa pagdukot ng mga sabungero. Bakit hindi ho nakasuhan? Ay hindi nga, walang ebidensya. Ang nagtuturo ay sinungaling, mga kaibigan.
O bakit ko tinatalakay ito, mga kaibigan? Bakit ko na tinatalakay? Bakit ko nasasabihan ha, na mahala, na mahirap hanapin ang mastermind? Dahil doon sa ebidensya, doon po nagbabatay, mga kaibigan. Doon no nagbatay sa ebidensya na ika nga po'y mga buhay na testigo na tinuro si Atong Ang. Si Atong Ang. But bueno, mga kaibigan, dito ho sa bagong anggulo. Ang pagkakahuli ho ng ilang araw lang nahuli itong anim na suspek, mga kaibigan, ay uh, tatlo ay taga Negros, ha? Tatlo po dito sa anim na nahuli ng mga suspek na sila ang dumukot sa mga sabungero ay tatlo po ang taga Negros, mga kaibigan. At kapag ho ito ay kumanta, mga kaibigan, ay at ang kinanta nila ay ayon po doon sa kanilang uh, tunay at hindi pinilit, ayon po sa kanilang uh, bukal, ang tawag doon, sa kanilang ika nga po ano to, uh, sarili, kusang loob na ikanta kung sino ang mastermind, kung sino ang nag-utos, mga kaibigan. Marami pong paraan dito sa pagkakahuli na ito. Nang sa ganun po, matukoy ang panibago utak dito sa pagpaslang, ah, sa pagdukot sa mga sabungero. Maliwanag po mga kaibigan na may bagong utak dito sa pagdukot. Hindi po si Atong Ang, dahil si Atong Ang ay nalinis na ang pangalan. Porke ba nalinis na ang pangalan? Hindi na ituro na mastermind itong si Atong Ang, ay titigil na ba ang kinauukulan? Titigil na ba ang gobyerno? That's why hindi po, di ba? Kailangan mahalungkat muli dito kung sino ang mga tao na involved dito. Total, may nabanggit ho kayo dyan, conspiracy sa buwatan, mga kaibigan. Sana ho, magtuloy-tuloy dito at magbigay daan ang pagkanta nitong mga nahuli na ika nga po'y sila ang dumukot dito sa mga nawawalang sabungero. Marami pong remedyo dito. Marami pong liwanag ang nababanag natin dito sa pagkakahuli ng anim na suspek na ito. Unang-una, ang bahay, malaki po yan. Pag dumaan po sa tamang proseso at iniimbestigahan.
Yung bahay, magkakaroon din po ng lead, mga kaibigan. At syempre, very important ho ito, yung ikakanta nito, kung sino ang ikakanta, mga kaibigan. Kabang-abang po ito ha, at uh, babantayan po natin at uh, hindi po natin nakakalimutan itong ating mga tinatalakay tungkol po sa pag-aresto kay Arnie Teves. Ay uh, sa Lunes na po ako magbibigay ng update. Huwag po kayo mag-alala. Ito po i-alternate natin sa pag-aresto at uh, siyempre dito sa ika nga po ay uh, sa kaso na pagbubukas muli ng investigasyon, ah, mga kaibigan. Okay, alright. Uh, sana ho nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito, mga kaibigan. At uh, siyempre wala na naman tayong oras. Ha? Shoutout muna po tayo bago tayo magtapos dito sa ating makaunting vlog. At uh, alam ko po, naintindihan nyo ang aking mga gustong ipunto dito. At uh, maraming salamat po ha. At ito, ah, siyempre, uh, shoutout Pedro Roque. Maraming salamat, uh, Pedro Roque. Sir Randy, sana mahuli na siya at harapin ang kaso niya sa Pilipinas, sa Negros Oriental, Arnie Teves, uwi ka, sabi ni Pedro Roque. Maraming salamat kay Angela Lucero. Ah, sir, hinahinay na lumalabas ang katotohanan. May karma talaga, sir. Sana ganun din mangyari sa kaso ng anak ko na sadyang sana mahiring din sa Senate. Dahil, sir, may mga pulis ding sangkot at politikang nasa likod ng pangyayari ng anak ko, sir, Jong Lucero case. Ay, uh, maraming salamat po sa paghatid ng iyong public opinion at uh, binasa ko po ang iyong public opinion ha. Maraming salamat po. Shout out Angela Lucero. Eto pa. Buhat kay uh, Ramel Velasco. Shout out Ramel Velasco. Yung boss A na sinabi sa Senate, si Kong pala yun kasi si Atong ang mas matalino yon kay is kaysa kay Kong. Di gagawa ng masama si Atong, aking opinion. Okay, maraming salamat, uh, Ramel Velasco. Miles Sense, may video pala si Teroristang Teves, sangkot siya ha. Nako, grabe talaga. Thanks po sa video mm, na ito. At uh, buhat naman kay uh, nasa ito, Marilyn Ma'am. Good evening po, Sir Randy. Thank you po sa lahat na vlog mo. Marami kaming manalalaman. God bless you po. At uh, buhat kay Digunani Jera. Ah, Digunana Jera, shout out. Maraming salamat. At sabi niya dito, Sir Randy, shout out sa iyo and shout out mo rin yung family ko lahat na vlog pinapanood mo. More power and in, stay safe. Ayan na, shout out sa family mo, Digunan, Digunano. Ha, pasensya na, mahirap banggitin eh. Digunano Jera, shout out sa iyong family. Maraming salamat sa pagsuporta dito sa aking maliit pa na YouTube channel. Okay. Ah, Jel Gakal, shout out. Tata, magkaibigan pala sila. Yun ang sinasabi niya. So, Maraming salamat po sa lahat na nagbibigay ng public opinion. At kung hindi man ho nabasa inyong pa-shoutout at mga public opinion sa susunod kong vlog, mga kaibigan, ay uh, ito po ay lagi kong ginagawa. Abangan nyo lang po ang bawat uh, vlog ko. Maraming salamat po sa lahat ng hindi nag-skip ng ads, sa lahat po na nagbibigay ng public opinion. Maraming salamat po. Maliwanag po, muling nagkakaroon ng liwanag pag-asa. Bantayan po natin, mga kaibigan, kabang-abang ito. From mula sa kanilang uh, kalooban, mula sa kanilang ika nga po hindi pinipilit sila. Alam po natin, nakakanta ito. Itong mga nahuli ito, nahuli na ito, na kung sino ang mastermind, kung sino ang nag-utos sa kanila para dukutin ang mga sabungero. Abangan po natin yan at kabang-abang, mga kaibigan. Pagpalain po tayo lahat, sabay-sabay po natin i-like ang video na ito. Palakpakan! Bye-bye!